Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Hello, hello, hello mga loves. Welcome my YouTube channel, Marivic Arena. Ayan nga mga loves, ang dami na pong damo sa sinasampayan ko. Ayan oh, kita nyo? Ayan. Ayan, tatanggalin ko po kahit paunti-unti para po iwas po tayo sa ahas, di ba? Kung halimbawa yung mama ko kasi matanda na, kailangan po malinis po. Ayan. Hello, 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 hello sa buong mundo po, mga same vlogger ko. Hello, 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 hello mga loves. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking mga video. Hello. Ayan nga mga loves, tatanggalin natin kahit paunti-unti ang damo. Ayan. Dito po tayo mga loves sa aking lugar sa Barangay sixty-one, Maslog, Legazpi City. Ayan. Kung saan po ako nakatira. Ayan. Oh. Hello, hello, hello. Ayan, ang mga taga Bicol po, mga Oragon. Ayan, hello, I love you all mga loves. Yan, panoorin niyo po ako kung paano po magalis ng damo.
Ay, uso. Suhulan mo na lang ako sana.
Ayan nga mga loves, ha? Maraming maraming salamat po sa panonood po ng aking mga videos. I love you all. Huwag niyo pong i-skip ang aking ads. Ano po? Love you all. Bye-bye.